Kaya, ang sabi sa aral ng Diyos, yung kay Kristo, wala nang hatol. Yun ang dahilan kung bakit wala nang hatol. Kaya't magtibay kayo, sumampalataya kayo, at kayo magpatuloy hanggang humalawig ang inyong buhay, lumalapit kayo sa kamatayan. Hanggat lumalapit kayo sa kamatayan, sikapin ninyong tumatag kayo, tumibay kayo, maging malinis kayo, maging sakdal ang inyong pananampalataya, manaig kayo! Saan? Sa inyong sarili. Talunin ninyo ang inyong sariling kagustuhan ng inyong pananampalataya at pagsunod sa Diyos. Diyan dapat malagot ang inyong hininga. Malagot ang hininga ninyo! Hindi kayo sasamahan ng inyong salapi. Kayo may katungkulan at napakarunong ninyo, kasama ninyong mamatay yun. Eh sino lang ang sasama sa inyo? Ang inyong pananampalataya. Dahil sa pananampalataya niyan, sasalubungin kayo ng ating Panginoon Kristo. Kahit kayo patay, kahit kayo patay. Kaya dapat kayong magtibay na mabuti, mga mahal na kapatid. Tingnan ninyo, babasahin ko sa inyo. Sapagkat ang Panginoon din ang bababa mula sa langit. May isang sigaw, may tinig ng arkanghel, may pakakak ng Diyos. Ang mga namatay kay Kristo ang unang bubukayin maguli. Yan ang unang mabubuhay. At kung magkagayon tayong nangabubuhay na natitray, aagawin kasama nila sa alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin. At sa ganito, sa sa Panginoon tayo magpakailan paman. Dumating si Kristo. Halimbawa ay bukas, yung mga buhay ni Iglesia ni Cristo hindi namamatay yun. Pero hindi sila mauna ron sa patay na naroon sa libingan. Yun ang unang bubuksan sa tunog ng pakakak ng Diyos, sa boses ng Arkanghel. Bubukas, magbabangon yun, unang aakyat, bago pagkatapos yung mga buhay. Anong klaseng buhay yon?
Maaari ba kayong makaramdam pa ng luha? Ang luha ay dugo ng puso, sugat ng damdamin, hapdi ng kaniyang mga talamhati sa buhay. Yon! Ngayon, eh yung buhay na yon, anong klaseng buhay yon? Pakinggan ninyo kung anong buhay yon. Kaya nasisiguro yon ng Iglesia ni Cristo sapagkat siya wala ng patol. Pakinggan ninyo kung anong buhay iyan. Nakita ko ang isang bagong langit, ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam at ang dagat wala na. Nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem, hindi yun ang dati, nananaog mula sa langit buhat sa Diyos, na nahahandang gaya ng isang babaeng kasintahay nagagayakan talaga sa kanyang asawa. Narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa luklukang nagsabi, narito ang tabernakulo ng Diyos ay nasa tao, at siya'y mananahanan sa kanila, at siya'y magiging bayan niya, at ang Diyos ay nasa kanila, at papahirin niya ang bawat luha ng kanilang mga mata. Hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon ng dalamhati ni panambitan man. Ang hirap ng una at ang bagay ng una'y naparam. At yung nakaluklok sa luklukan ay nagsabi, narito, ginagawa kong bago ang lahat ng bagay. At sinabi niya, isulat mo, sapagkat ang salitang ito'y tapat at tunay. Hirap na hirap ba kayo, mga babae? Manatili kayo sa iglesia. Magtibay kayo sa iglesia. Magpakasigla kayo sa iglesia. Mapaparam yun. Mapapawi yun. Gagamutin ng Diyos ang hirap na yan. Kayo ba namang mga lalaki ay pagod na pagod nang mula pa sa pagkaumagang umaga hanggang gabi nagtatrabaho at nagpapakahirap kayo para sustentuhan ng inyong mga pamilya? Pag magpapahinga kayo, hindi na kayo tatanda ni hihina roon. Hindi na kayo mamamatay.
Inaanyayahan ko kayo, mga Iglesia ni Cristo. Yakapin ninyo si Kristo sa pamamagitan ng inyong pananampalataya. Palakihin ninyo ang pag-ibig sa Diyos na lumalang ng ating buhay at nagbibigay ng ating lakas at ng lahat ng ating kapalar, kaginawakan. Inyo siyang sambahin parati, magpakatibay, igalang, pagpitaganan, huwag magkamali na kayo'y lumapastangan. Hinihiling ko sa Diyos, basbasan niya kayong maging matibay na Iglesia ni Cristo. Puspusin niya kayo ng pananampalataya at ng pag-ibig. Magkaroon kayo ng malaking pakikipagbakang manaig kayo sa inyong sarili, sapagkat kayo may pagkabuhay na mag-uli ng mga patay. Mamamatay kayo, ngunit ang kamatayang iyan ay para lang natulog. Alin ang ipapalit ninyo roon? Alin? Aling mga bagay natin dito tinatangkilik ang ipapalit ninyo riyan sa kayamanang darating na yan sa atin? Walang katumbas. Kaya't magtiis. Magtiis. Huwag ninyong bigyang halaga ang pag-uusig at ang mga pagkutya ng tao. Alalahanin ninyo si Jesus. Itinalaga ni Jesus ang pag-ibig sa Diyos at ang pag-ibig sa mga makasalanang nagbabalik loob at sumasampalataya sa Kanya. Ibinigay niya ang kanyang buhay. Ibinigay niya ang lahat sa kamatayan at sa kahirapan. Ngunit binuhay siya ng Diyos. Ngayon ay nakaluklok sa kanan ng Ama. Kaya bumalik kayo sa Diyos na may-ari ng inyong buhay. Lumapit kayo sa Kanya na may pag-ibig at pananampalataya. Magbalik loob at inyong itakol ang lahat ng kasamaang iyan na pumipigil at magpakatibay kayo sa paglingkod at manatili kayo.